So yun, Raider 150 Fi tayo mga boss. Ito galing tawid dagat ito mga boss, galing Quezon, Quezon. So dinala sa atin, dinala muna pala sa kasa, kaya lang hindi pa raw available yung gagawa kasi holiday pa. Tapos yun, dinala sa atin dito. Ang nangyari dito mga boss, walang kuryente, hindi siya umaandar. Pero meron siyang battery, may karga yung battery. Ayan mga boss, oh. Malakas yung battery niya, pero kapag pinadyakan or electric start, walang lumalabas na kuryente doon sa high tension wire galing ignition coil. So kapag Suzuki Raider Fi mga boss, hindi ko na ito ginagamitan ng diagnostic tools. Yung dalawang wire lang, yung wire lang na pang jumper mga boss ang ginagamit ko. So ang gagawin lang mga boss dyan, magre-read lang tayo ng trouble code. So yon, ang lumabas na trouble code niya ay C15, C23 at C44. So yun mga boss, may mga corresponding yan na sensor na may problema pagka ganun. Or kaya history. History lang yan mga boss kapag ka wala dun sa sensor na sinasabi dun sa speedometer natin. So ito mga boss, oh, kapag ka pinadyakan, wala talagang lumalabas doon sa high tension wire na galing ignition coil. So ibig sabihin mga boss, may problema talaga. Hindi talaga ito aandar kahit malakas yung kuryente ng battery. Ang nakakapagtaka lang dito mga boss, kasi yung C14 sa throttle body yon, yung C15 ECT, tapos yung C44 ay auto sensor. Eh, yun naman, aandar yan kahit yun <laughs> ay may problema, pero bakit wala? So yun, chinek natin yung mga posibilidad na maging sira mga boss, kaya lang wala siya ron sa mga sensor na sinasabi nung i-diagnose natin. <laughs> So bakit baga ganun ang nangyari? So yun mga boss, medyo malayo yung sinasabi dun sa pag-diagnose natin. Hindi doon, wala doon mga boss. Halos lahat ng sensor mga boss chinek natin, kasama itong tip over sensor na ito, ay wala pa rin nangyari. So ang nangyari mga boss, panibagong check ulit tayo, tapos yun hanggang sa makuha na natin. So kapag kaganyan ang mga sira mga boss, C14, 15 at saka yung 44 ay hindi konektado dun sa ayaw, hindi siya umaandar mga boss. Ignition coil lang mga boss ang sira, pinalitan ko lang kasi nagkakameron siya, nawawala. So yun lang mga boss, yan lang ang naging problema. Tumagal lang kasi nagbase lang tayo dun sa ibinato ng error ni ECU. Pero baka ito ang nangyari mga boss, baka ito pinaghuhugot na yung mga sensor kaya nagkaroon ng history dun sa kanyang memory dun sa ECU. Kaya medyo tumagal, pero at least nakuha natin mga boss ng Tama yung nakuhang sira. Kasi magdududa ka kasi tatlong sensor yung sinasabi nga, eh wala namang connection yun sa pag-andar. Kasi sa Raider FI mga boss, C24 ang ignition coil pero walang lumalabas na C24 doon sa error code ni Raider. Kaya yun, malilito talaga mga boss. Buti na lang meron tayong mga pan-testing. Nung tinesting natin yung ignition coil na luma niya mga boss, napakababa na ng resistance na binibigay niya kapag ka na-reading. So kaya yun mga boss, ito na yung resulta. Nakuha na natin, umaandar na siya. Pwede na. Ang gagawin na lang mga boss, i-delete na lang yung error code na lumalabas dun sa ating panel. Kasi wala namang connection yun, di-delete na lang kasi parang history nga lang, siguro nagalaw ito ng mga nauna. So yun mga boss, hanggang dito na lang.